Salamat nina Danny and Presi Santos and family, Eddie and Eris Pangilinan and family, Gertrudis Lopez and family, Dr. Linda Mendoza and family, Dr. Sancho Mar Jr. and family, April Kate Lazaro and family, Amelita Maximo and family, Concepcion Arcega and family, Junior and Shirley Principio and family, Christy Miranda and family, Paulina, Ricky and Ramil Rivera, Ed and Lisa Santiago and family, Rolando and Carmencita De Leon, Virgilio and Habita Manuel and family, Tony and Evelyn Salazar, Mrs. Anisia Nicolas and family, Mr. and Mrs. Cesar and Nancy Nicolas Concepcion and family, Bagtas family, John Christian Sanchez and family, Robert Christian Aquino and family, Elisa Santos, Michael and Stella Gadi, Almin and Lucel Santos, Chito and Dennis Hernandez, Celi, Celine and Dominic Nicolas, Nanding, Nida, Joy, Gay and PN Galvez, Matilde Principio, Ray and Connie Cruz and family, Pearly and Mandy Kahalhal and family, Shenadine Kahalhal, Elenita Paraon, Leo and Sally Chu and family, Merlinda Esteban and family, Belia Cruz, Jeanette Creencia. Nagpaparangal kay San Antonio de Padua, Miss Paz Mendoza, Mr. and Mrs. Alejandro Mendoza and family, Mr. and Mrs. Josie De Vera and family, Mrs. Connie Bala and family, Victor Mendoza, Mrs. Antonina Sowell and family, Danica Kyla De Vera, Mr. and Mrs. Benjamin Valerio, Mrs. Amelia Pangilinan and family, Mrs. Elizardo Roldan, Erlinda Borlongan and family, Julieta Garcia and family, Isabelita Alvarez and family, Catalina Rodillas and family, Esther Alejandrino and family, Felicitas Cristobal and family, Emelita Danor and family. Nagpaparangal sa mahal na Birhen ng Ina ng Laging Saklolo, Danny and Presi Santos and family, at para sa wedding anniversary ni Godofredo and Nancy Mangon. Para sa nagdiriwang ng kanilang kaarawan, Phil Nielsen Galvez, Margarita Ochoco, Father Romualdo Sigo, Margie Ochoco, Maribel Fernando, Isabelita Alvarez, at para sa natatanging kahilingan ni na Eddie, Neris, Ertel, Eljon, and LJ Pangilinan, Jeline, Hasmin, Jonas, Jordan, and Pablo Jr. Javier, Celi Nicolas, Nida Galvez, Tony, Marvic, Samantha, Tomas Ivan, Eliza Sage, Isaiah Antonio Maria, and Victoria Ann Sanchez, Shirley Principio, Leonida De Jesus, Ramil Rivera, Ed and Lisa Santiago and family, Tony and Evelyn Salazar, Andriana Lucia Salazar, Anthony Arvin, Anthony August Salazar, Daryl and Monique Evelyn Mamaril, Anthony Joseph, Precious, Elena Imera Salazar, Ryan Glenn Bagtas, Julia De La Cruz, John Christian Sanchez, Robert Christian Aquino, Marisa De La Cruz, Alvin Marcelo, Shema Ampel Benigno, Charity De La Cruz, Edita De la Cruz, Manuel Aguilar Jr., Marvin Bernardo, Alfonso Constantino Jr., Belen Santos, Idelet Maglake, Alicia Inocencio Lira, Winnie Rose Aquino, Jefferson Silvestre, Melissa Aquino, Clarice Kate Garcia, Emmanuel Perez, Chito and Dennis Hernandez, Menchi Navarro, Olivia Aranda, Manny Yutuk, Concha Lopez, Jaime Carla Santos, Jim Christopher Santos, Almin and Lucel Santos, Eileen Gandionco, Adrian Alcantara, Bernadette Alcantara, Ami Andres, Irene Bunag, Maria Cecilia Ramos, Rowena Villanueva, Rowena Villalon, Pasalamat ni Rosmar Santos, Manisa Payongayong, at para sa kaarawan ni Lina Roberto, at para sa maagang pagkagalingan, Sabilita Aquino, Maria Teresa Yutuk, Felicita Centeno, Robert Rivera, Michael Ofilena, Concepcion Arcega, Hil Bulanadi, Yolanda Tadeo, Elma Victoria, Adelaida Bergaños, Ronela de la Puente, Anicia Santos Nicolas, Angelina Gomez Santos, Neris Pangilinan, Hernando Galvez, Maria Cecilia Ramos, Jerry Sison, at para sa kapayapaan ng kaluluwa ng ating mga kapatid na yumao na sina Maria Paz, Vicente, Carmen, Lorenzo, Catalina, Aurelia, Gregoria, Emilio, Agnes, Edward Sr., Basilia, Milagros, Leonardo, George Alan, Jaime, Caridad, Jovita, Angela, Ignacio, Miñano, Flora, Daniel, Magdalena, Rogelio, Alfredo, Leticia, Paulino, Perfecto, Nelson, Remedios, Epipania, Dominador, Danilo, Dominador, Eustaquia, Bernarda, Petronila, Danilo, Ireneo, Maria Marlene, Jolina, Nestor, Ima Concepcion, Atanasia, Maria Teresita, Protasio, Susana, Godofredo, Ching, Rosalina, Francisco, Gina, Pedro, Engracia, Narciso Sr., Narciso Jr., Mirna, Monica, Leticia, Matias, Juan, Edgardo, Brigida, Maria Luisa, Saldi, Rustico Sr., Consuelo, Ofelia, Emerenciana, Socorro, Alfredo, Diosdado, Estefanio, Paquito, Leticia, Lucy, Minerva, Dominador, Ernesto, Oscar, Wilson, Romulo, Bibiano Sr., Paulina, Raimunda, Filomena, Clemente, Eugenia, Eustacia, Maxima, Leonora, Matea, Victoria, Guadalupe, Yolanda, Aquilina, Leonardo, Fernando, Crispin, Debbie, Sister Paula, Rainfrido, Elizabeth, Digo, Feli, Jose Darmo, Eric Paul, Seferina, Carla, Nolita, Norita, Andres, Narciso Sr., Mirna, Narciso Jr., Pilar, Emilio, Teresita, Filomena, Rafaela, Vicenta, Celestino, Leopoldo, Paz, Adriano, Lucila, Justin Louis, Erlinda, Victoria, Maximina, Isidro, Victoria, Reynaldo, Primitivo, Alfred, Romeo, Ricardo, Merly, Adelaida, Loreto Sr., Loreto Boy, Raquel, Maria, Hermenegilda, Victoria, Tomasa, Leonard, Lambert, Nilda, Emmanuel, Jesse, Laila, Cesar, Nelia, Alvaro, Ricardo, Serafin Sr., Sabiniano, Antonia, Consolacion, Andres, Luz, Eddie, Artemio, Constancia, Eulogio, Gregoria, Jaime, Ricardo, Joel, Francisco Sr., Ignacia, Lorenzo, Francisco, Arsenia, Rosalina, Marcelo, Maria Dolores, Juanita, Constancia, Angelita, Antonio, Eulogio, Gregoria, Juan, Rosa, Emilio, Romana, Cirilo, Esperanza, Igmidio, Consorcia, Ruben, Ricardo, Daniel, Marita, Leticia, Ernesto, Apollo, Donato, Carmela, Eduardo, Dionisio Sr., Dominador, Modesta, Rodolfo, Benedicto Sr., Amalia, Marvic, Sister Justina Escaliado, Father Raimundo Mutok, Monsignor Jaime Garcia, Father Leon Lopez, Monsignor Marcelino Fajardo, Father Leon Coronel, Father Jesus Cruz, at para sa lahat mga kaluluwa sa Purgatorio.
Tumayo po ang lahat.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, aminin natin makasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko
sa makapangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid, na lubha ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos.
Kaawaan tayo makapangyarihan Diyos, patawarin ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo.
Ama naming makapangyarihan, sinagmumula ang tanang kabutihan. Pagbigyan mo aming mga kahilingan na sa iyong patnubay ay makinalulugdan ay aming mapag-isipan. At sa iyong pag-akay ang mga ito ay aming magampanan pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang Salita ng Diyos mula sa unang aklat ng mga hari. Noong mga araw na iyon, tinipon ni Akab sa bundok ng Karmelo ang buong bayan ng Israel at kanyang mga propeta. Lumapit si Elias at sinabi sa bayan, "Hanggang kailan po kayo mag-aalinlangan? Kung ang Panginoon ang tunay na Diyos, siya ang sundin ninyo. At kung si Baal naman, kay Baal kayo maglingkod." Hindi umimik ang bayan. Muling nagsalita si Elias, "Ako na lamang ang natitira sa mga propeta ng Panginoon, samantalang may 450 ang mga propeta ni Baal. Bigyan ninyo kami ng dalawang toro." Pumili sila ng isa at katayin at ipatong sa ibabaw ng kahoy na sinalansan, ngunit hindi sisindihan. Ihahanda ko rin ang ikalawa sa ibabaw ng kahoy na sinalansan at hindi ko rin sisindihan. Tawagin ninyo ang inyong Diyos at tatawagin ko naman ang Panginoon. Ang tumugon sa pamamagitan ng apoy, iyon ang tunay na Diyos. At sumagot ang bayan, "Sang-ayon kami." Sa gayon, sinabi ni Elias sa mga propeta ni Baal, "Sapagkat kayo ang marami, pumili na kayo ng isang toro at ihanda na ninyo. Pagkatapos tawagin ninyo ang inyong Diyos, ngunit huwag kayo magpaparikit ng apoy." Kinuha nga nila ang isa sa mga toro at inihandog. Mula